Alright mga paps, at ayun na, may mga dumadating pa din eh. Ayan, mga Midnight Collective. Ayan, mga boss. Tara kanila mga entry. Ayan. So, kasamahan din nila itong mga dumadating ngayon. Ang dami, ang dami ng mga to eh.
Batangas is the best.
Eh, di rin na nga mga paps, ayan. Ay, umulan nga kanina. So, ayan, kita nyo naman, no. Kanya-kanyang punas. Oh. Kanya-kanyang punas. <laughs> Kanya-kanyang punas sila, boss, oh. Oh. Kanya-kanyang punas. Kanya-kanyang punas. Hey. Oh. Are, oh. Puntahan pa natin din eh, oh. Si boss, oh, nagpupunas din, oh. <laughs> Are, tapos na ata magpunas na rin isa. <laughs> Are, ah, hindi pa tapos magpunas.
Nakakapagod eh.
Ah, tapos na din. Oo, kanya-kanyang punas. Ayan, hanggang dulo. <laughs> Kanya-kanyang punas. <laughs>
Pag mamay nakapagtag ulit ang ulan, pihato.
Ay, iyak.
Bossing.
<laughs> Nice car, boss. Ganda. Ayan, oh, kanya-kanyang punas sina bossing. Ayan, bali nandito din sina Drag Access. Ayan, ito, galing pang Pampanga. Ay, boss, shout out, boss. Ayan.
Shout out CARMEET TV at Midnight Collective.
Yun. Shout out, shout out. Ayan. <laughs> So, ito pala yung mga sasakyan nandito. Yung iba, mga nagchat-chat, padating daw. So, pinupuno muna natin tong part na to. Ayan. Hanggang doon yan. Tapos pag napuno na to, doon naman sa may kabila. So, ayan. Pogi na itong FD eh. Yan, doon yung papark. Damn. Sarap, sir. Sarap, sir. Doon niya papark sa may tent. <laughs> Kasamahan na itong mga ano, Rolls Royce. Ayan.
Yes, sir.
Usap mo na ga mga Tita Wals kung pupunta pa sa bahay.
Hindi pa, nag-iikot muna sila.
Okay, sige, sige.
Sabi ko, wala pa namang ginagawa eh. Mag-ikot-ikot muna. Sarap naman, Lamborghini. Alright, mamaya may dadating pa dyan doon. Tapos may kabila, may dadating din doon. Ayan mga paps, grabe. Ang gandang tingnan, no. Ang haba. <laughs> Sana mapuno natin to. Yung iba kasi sa pahapunta, gawa ng yun nga, Friday night. Siyempre iba may work pa, may pasok. So after pa nila dun sa work nila, tsaka dun sa pag-school nila, tsaka pa sila makapunta dito paglabas. Ayan. At ay dating naka-side exit eh, ngayon ay nag-full exhaust na. So pakinggan natin kung may ingay pa rin talaga. Oo, tahimik na nga, hindi na katulad ng dati. Oh, may ingay pa din. Dito ka sa likod, wait lang. May ingay pa din naman.
Kasi hindi na ganun.
Oo, hindi nga lang katulad dati. Hindi nga.
Sinasabi.
Malakas pa din.
Malakas pa rin?
Oo, apoy na lang wala.
Kaya nga.
Pero mas malakas yung dati. <laughs> Yung side exit.
Okay. Oh, tangina.
<laughs>
Alam mo, baril lang. Oo, pero kasi hindi ko pa nare-retune ng full exhaust.
Sarap. Ayaw kaya agent pula.
Yan, sa side exit.
<laughs>
Kaya yung putok niya hindi ganong may apoy.
Oo. Pero ayos pa din.
Pero kung na-retune ko yan, lagapakan.
Kalampag pa rin, pre. Ingay. Sarap.
Sayang, hindi ko na-retune. Kung na-retune ko yan, lagapak niya, lagapak yan. Ano?
Kung kailan mo may two-step battle, tsaka ka naman.
Kaya, wala pa naman ang tambutso ko.
Sabi ko nga din kanina.
Oo, oo.
Pagawa yan eh.
Kalampag na yan.
Sabi ko isali sa ano, yung pala hindi na nakapapil mo.
Oo.
Wala, di ako
Sarap, sir.
Kung ano kasi na nakapagpa-full exhaust na ako, saktong siguro ilang araw, nag-post na ang BarakoFest.
Oo.
Tapos nakita pa ito step battle, yung ano na.
Pinaano mo ba? Ba't nawala ang Pops and Bangs? Pina-iba mo ang tono?
Hindi ano sa tono ng full.
Ah, tsaka nakaturbo eh, masamang pag ano eh.
Kaya parang ano, hindi akma dun sa full exhaust.
Oo.
Kaya ano, eh ang tono naman kasi nito, pang side exit lang.
Oo. Pero ayos din, may ano pa rin.
Oo, okay, sabi naman eh okay lang kahit hindi mo na i-tune.
Nalagitik pa din.
Gawa ng pan-daily ko lang naman.
Oo.
Pero kung may kakarera, di.
Ay, hindi pwede pagka ano. Baka sumabog yan.
Kaya kailangan no, wala sa tune eh.
Sayang, huwag sumabog.
Sayang, magapak sana ako.
Mamaya tayo.
Wala lang.
Check, check, check. Yun na. Ay, sumabog ka. Check, check. Okay mga boss. Oo, okay lang. <laughs> Napapalaban na rin mamaya. Wala pa yung iba eh. <laughs> Ito ba? Hindi, may bayad po yung 200.
Ano oras din eh?
Ha?
Ano oras?
Alright mga paps, at ayun na nga, nadagdagan na nadagdagan ng ating mga sasakyan na ng DDN eh. Ayan, itutur ko muna kayo. Alright, chillin lang boss. Ayan. Ikutan natin, ikutan natin. Papakita ko sa inyo. Ikutan lang natin mga paps. Dami niya no.
Kita mo ko sa daan, mabilis
You know? Uy, chill na chill. Bossing. Ayan, iniikot ko lang kayo. Rin may open sa lahat. Mapa-stock ang sasakyan nyo. Formado. Kargado. Stock ang makina. Ayun, kapogi na itong puti na to. Katabi oh. Ayun oh. Oh, may Tamiya din oh. Bossing. Ayun. Ayan. Ikutan pa natin dito.
Ayan o. Bali, malaki pa ating space, guys. Malaki pa. Bali, pag napuno natin tong part na to, doon naman tayo sa may kabila. Ayan, mga Swift. Suzuki Swift. Bossing, hello. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Ito may mga Civic, oh. Alright. Ito, accent, pogi. Ito, kay Ate Badet. Ayan. Ito, taga Pampanga pa to. Ayan. Pogi. Karamihan talaga dito ay mga Civic. You know. Landian Nights. Ah, angas oh. Damn, siya na si Back, back, back. At syempre si Unoy nando doon. Pasensya na mga paps, talaga namang napakadumi lang natin yung place eh. Makalat ngayon. So, mamaya dadating yung McDo, si Nakapox, mga taga-Lemery. Dito natin sila papapastuhin sa may kabila. Ayan, bali, tutur ko lang. Tapos meron din dito mga ano, banda mamaya, di ba? Kumbaga car meet, tapos dito yung banda, ayan. Kumbaga may mapapanood pa din. Tapos mamaya bombahan na tayo dito, guys. You know, Dragster PH. At yung mga sponsor, ayan, shoutout ka na Tita Annie, kala Coach Lewy, Dragster Philippines. Ayan, kay Sir Ronnie, kay Royal Lubricants. Yan yung ginagamit natin na langis, guys. Ayan.
Kotse ko mababa, takbo ko mabagal lang, ilalim tumatama, pagbalubak ang daan, auto nakastand, side na sa hams, pati paakitin ka, mga tumingin, bali-alieg, malaharakiri, parang nabibitin ba, pwede pa to isigad, ang prefer ko na fit, naka-fender to lip para humalik na sa lapag, yeah.
Ayan, oh. Dragster. Ayan, Aeropack. Alright. Mga ano yan, mga panglinis ng mga carb, mga throttle body, mga aero, yan yung Aeropack. Yan. Oh, ito lang guys. Ayan, si Uno. Mamaya adjust pa din natin to guys.
Isa sa
Yeah. Capture my shoot me shit the pasa, you know I keep it on the low. I keep it on the low. I keep it on the low. Yeah.
Kotse ko mababa, takbo ko mabagal lang, ilalim tumatama, pagbalubak ang daan, auto nakastand, side na sa hams, matika akiting ka, mga tumingin, bali-alieg, malaharakiri, parang nabibitin pa, pwede pa to isagad, ang prefer ko na fit, naka-fender to lip para humalik na sa lapag, yeah. Mag-isa sa car show, tila walang kasabay, pero uuwing may model sa akin na nakasakay.
Shoot me shit the pasa, you know I keep it on the low. Keep it on the low. I keep it on the low.
Show me shit, pasa, you know I keep it on the low.
I keep it on the low. I keep it on the low. Shumishete pasa si Nova. Keep it on the low. I keep it on the low.
Ay, ay, Sassy.
I keep it on the low.
Keep it on the low. Papunta na skyway, tara mga bro. Pagdating sa highway, para rin slow. Diretso maneho, wala liliko. Pagbaba ng kalye, kitang-kita mo kung paano sila napapalingon sa aking auto kapag ako'y liliko. Shumisyete, sila ay nalilito. Dahil auto ko ay stance, laging sumasabit. Dumadami aking fans pag-click ng Airsus parang magic. Di ako nagpapa.
Okay, game! Sabay ah, boss. Sabay kayo ah. Game, Fredo? Okay na. Okay, tol. 3, 2, 1, go!